You know. Ah, ada malang na. So, what's up mga idol? Alright. So, laot na naman tayo mga idol. Yan, at magkakalat naman tayo ng lambat. At yung kasama ko pa rin mga idol, si Idol Brian. Ayan o. Idol. Ayan. Bali, dalawa pa rin kami mga idol. Magkakalat lang tayo mga idol sa lambat natin. Bali, pangalawang laot ni Malasoge mga idol. Pangalawang laot to. So, kailangan pa natin ng pangatlong araw o tatlong laot para makapagbigay naman tayo. Kahit papaano, kahit paunti-unti, importante, nakapagpasaya tayo ng tao. Bago ang lahat mga idol, ay nais ko pasalamatan si God sa panibagong araw at panibagong lakas na naman na binigay niya naman ulit sa atin upang maghanap buhay na naman. Yun. At yun, maganda din yung araw natin mga idol. Maganda din yung panahon. At samahan nyo kami mga idol na magkalat mga idol. At huwag kayo bibitaw hanggang makarating tayo dun sa ating spot na ating pagkakalatan. So yun lang mga idol, maraming maraming salamat ulit sa inyong walang sawang suporta at panonood. Mga idol. Yun. Shout out muna sa shout out.
Shout out dyan sa inyong lahat na nanonood.
Yun. Mga solid. Mga solid suporta.
Shout out din sa mga solid supporters ng Boy Malasoge.
Yun, no? Yun.
Magkalit. Huwag kayo.
Huwag bibitaw. Ano, idol? Huwag.
Huwag bumitaw.
Yun, no?
Mga idol, kapit lang.
Yun. Yun, importante mga idol. So mga idol, update ko lang kayo pag makarating tayo doon sa spot. Yan. So mga idol, dito tayo sa spot mga idol na ating pagkalatan. At naabutan tayo ng subas mga idol, kaya hindi muna tayo mag-video sa ating pagkalat. Kasi oh, tingnan nyo mga idol, oh. Lakas yung hangin at yan, may magulan din. Yan, basa-basa na siya idol, oh. <laughs> Basa-basa na siya mga idol, kaya yun, abang na lang mga idol sa paghila natin sa lambat. Sa ngayon ay wala muna tayo video sa ating pagkalat ng lambat. Yun, maraming salamat ulit mga idol. Bye-bye.
Ayan mga idol, naka pagsimula na tayo pagkalat mga idol. Ayan o. At buti na lang mga idol na humupa yung ulan. Kaya ayan, nakapag-video tayo. Naka pagpakita pa rin tayo mga idol ng pagkalat. At uh, si idol, nakahubad siya si Idol Brian kay wala akong lakas kanina yung ulan mga idol. So ayan sa mga idol. Sa wakas, tapos na rin tayo sa pagkalat. So buti lang mga idol na tumigil yung ulan. Kaya nakapagkuha tayo ng video. Ayan siya mga idol. So maraming maraming salamat no sa inyong panonood mga idol. So ayan na mga idol, yung ating boya mga idol oh. Ayan na yung ating boya. Alright. So let's go na mga idol. Okay na tayo. Alright. Lumakas naman yung hangin mga idol oh. Lumakas naman yung hangin.
A few moments later.
So magandang umaga mga idol sa inyong lahat. At ito tayo mga idol. Mapuntahan na pala natin yung lambat na ikinalat namin kahapon ni Idol Brian. So kahapon mga idol ay dalawa lang kami naghil, ah, nagkalat mga idol sa lambat natin. At saka ngayon mga idol ay balikan na namin ngayon. Naghilahin na natin yung lambat. At tatlo na kami ngayon magsama mga idol. Si Idol Brian at saka si Idol Juster Danyo. Ayan sa mga idol oh. Ayan ang dalawa natin kasama oh. Ayan.
Good morning mga idol.
Ako po.
<laughs> Oh, isa, isa muna, isa muna. Idol, ikaw muna idol. Brian. Idol.
Good morning mga idol.
Ako po.
<laughs> Ay, niloloko. Masawa talaga. Ikaw idol, ikaw na muna. Shout out, shout out na, shout out.
Okay, okay, okay. Ay, shout out sa mga viewers ni Boy Malasoge at good morning, good morning sa inyong lahat pala.
Yeah. Yun, no?
Good morning, good morning.
Yan, huwag magkalimutan.
Sa lahat ng mga viewers ni Boy Malasoge, shout out sa inyong lahat sa mga sulit suporta.
Sa mga solid. Yun, no?
Pindutin niyo yan, no?
<laughs> Yun, no?
At paki Follow na rin sa Facebook page ni Boy Malasoge at sa iyang YouTube channel.
<laughs> YouTube. Yun, no?
At paki ano na,
Subscribe.
subscribe at like, eh, like and share sa inyong lahat dyan.
Yan.
Magandang maganda pa kayo sa umaga sa inyong lahat.
Maga. Yun, no? Yan.
Yun lang masasabi ko.
Yan, no?
Kape muna tayo.
Alright. Yun, no? Kape daw, mga idol. Kape daw, mga idol.
Kape, ayan o, kape.
Yan. So, Idol Brian, sana yun? Idol Brian! Uy, ano, andun pa sa labas si Idol Brian, mga idol. So, yun mga idol, abangan nyo mga idol yung paghila naman natin sa lambat, no? At para makita nyo naman mga idol yung huli natin mamaya.
Magising muna tayo.
At huwag kayo bibitaw mga idol hanggang makarating tayo doon sa spot nating pinagkalatan nating lambat. So yun, pangalawang laot to ni Malasoge mga idol. Kasi kahapon nakahila kami, tapos ngayon, bali pangalawa naming laot mga idol. At saka kailangan pa nating tatlong laot para mayroon naman tayong pang-abot. At pa, sa mga deserve na ating mabigyan, no? Na ating kahit pa kunti-kunti mga idol ang ating maabot mga idol, importante na nakama, nakapagpasaya tayo ng tao. Yun, at sa mga idol, abangan nyo na lang din mga idol yung ating pag-abot tulong sa mga taong deserve na ating mabigyan. So yun mga idol, at Idol Brian, saan ka na ba? So, andito pala si Idol Brian mga idol, oh. Bali, pangatlong kasama natin. Ayan sa idol, oh. Idol, shout out mo na idol.
Shout out dyan sa mga followers ng Boy Malasoge. Magandang umaga sa inyong lahat.
Yun. So, totok lang.
Tutok lang at huwag kayong bumitaw.
Yun, oh.
Lalo na dito.
<laughs> So, please subscribe. Please subscribe.
Kaya palagi kayo mag-subscribe sa YouTube channel ni Boy Malasoge.
Yun. Yun lang. Baka may shoutout ka. Mayroon kayong shoutout dyan. Sino? May shoutout ba?
Shout out dyan kayo, tol.
Yun, no? <laughs> So yun lang mga idol. Abang na lang mga idol, no? Para makita nyo yung huli natin mamaya. So thank you ulit sa inyong walang sawang suporta kay Boy Malasoge. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, inihiling ko naman ang inyong kamay mga idol sa pagpindot nyo, no? Yan. At isama mo na rin yung notification bell para palagi kayo updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright, so mga idol, hanggang dito lang muna at update ko lang kayo pag nandun na tayo. Babu!
Ay.
So ayan mga idol, sige. Mga idol, paalis na tayo mga idol. Yun, no? La.
A few moments later.
So, mga idol, dito na kami sa spot na ating pinagkalatan kahapon sa lambat natin. At kanina pa kami mga idol na gayad kasi nawala yung buya namin.
At saka pangatlong laglag na namin to sa aming pamundo para igaya din yung lambat natin. So ngayon, pangatlo ay yan, na mayroon na tayong nahuli. Sana yung lambat na natin yan para hindi tayo matagalan. At saka anong oras na? Kanina mga idol, dumating kami dito mga idol sa spot na ating pinagkalatan ay alas kwatro kwarenta mga idol. So ngayon, anong oras na ba? Time check muna tayo. Yun, alas singko kwarenta y siyete. So mag-isang oras na rin kami paikot-ikot nito mga idol at nagayad. Ay hindi pa namin nakakuha. So ngayon, yan na. Sana yun na yun mga idol. Para makahila na tayo sa lambat natin. So yun mga idol, thank you Lord. Gunit eh, para madi masaya mag-isi. So yung lambat na natin mga idol, yung nakuha natin mga idol. So sa wakas, nakuha na rin siya. Dalawa at pangatlong gayad namin to mga idol. Hindi lang namin na video yung kanina yung paggayad namin sa una at saka yung pangalawa. So ngayon, ayan, update ko na kayo mga idol. So yun mga idol, abang na lang mamaya mga idol, paghila na na talaga natin sa lambat. Thank you ulit sa inyong panonood dyan. <laughs> So mga idol, ito na pala mga idol yung lambat oh. Hila na tayo sa lambat. Unang naghila si Malasoge Boy.
Opo.
At yung gwapo nating samaw, si Idol Juster.
Opo. Opo.
Juster Timon dol. Tagalan kami paghanap sa lambat dol.
Opo.
Sabay dol, pagpaklit ako dol. Para makita sa kung saan natin nilagay. Kung sa puso ba o sa pagmamahal ba. Pero bukit na lang. Straight. Straight lang naman, straight. Sobrang bukit mga idol.
Dili.
Pero kaya yan.
Siyempre.
Oh, mga idol oh. Kita nyo yan.
Tulo. Tulo, tulo.
Tulo-tulo.
Tulo, tulo ang bok.
Adi pa, may pakapin pa oh.
Opo.
Adi pa ay.
Basta may blow.
Alam na.
Hindi, walang yan. Alam na yan.
Oy. Ano naman si Humok?
Kung may pumuti, tambay na yan.
Matik na yan.
Huwag naman.
Huwag naman sana, tanghali na.
Ngon. Ah, humok yun. Kaya pala hindi nakuha kanina.
Oo.
Panyo ano, pila panyo pane.
Ang.
Tulo.
Diba nga mugbugtog ka no? So itong orange.
Mm.
Hmm.
Last ball. Ay, nadali na. Sabihin gid. May bikawat ah, troll.
Oh, no.
Paksi. Paksi mga idol. Kwarta. Ito sa dagadaganan sa ato. Putol mga idol oh. Daanan tayo ng troll. Hanapin muna natin.
Hindi na tayo.
So yun mga idol, hanapin muna natin mga idol yung buya. Yung buya natin ang ating pag-asa. Doon na ito banda sa bus-bus. Okay, naguro yan eh. Pangari. Pangaring guro. Hanapin muna natin idol. Idol. Andarin mo na idol. <laughs> Daw, asa pa ng G P S. Hey. Kaya pala. So, ayan mga idol. Ilan naman tayo ulit sa lambat natin. At hindi talaga natin nakuha yung kadugtong ng ating lambat mga idol. Yung nadaanan ng troll. Hinahanap-hanap namin yung boya, talagang hindi makita. Dinala na siguro yon ng troll mga idol, yung ating boya at saka lambat. Sayang. Mga dalawang panyo pa yun mga idol. Mga dalawang panyo yung natangay ng troll. Talaga naman. Yan lang ang, yan ang kalaban sa ating hanap buhay mga idol, yung troll. Pag yan talagang makadaan sa lambat natin, talagang damage talaga. Ganda pa naman sana yung tinga ng alimasag mga idol. You know? Alimasag pa naman sana. Ayan o. Alimasag. Sayang lang. Dahil nadali na ng troll. Guantes dol. Tayo guantes dol sa kamoko.
Yun oh. Suklay-suklay. Magguantes ka? Dol? Kaya mong ipaglaban siya? Yun oh. Kita nyo yan mga idol. Sayang talaga yung dalawang panyo pa. Tinangay na ng troll. Kung saan na nga yan dinala. Sayang na sayang lang talaga. Yun oh. Namuti mga idol oh. May alimasag, may bangko tapa. At ayan pa oh. At ayan pa oh. Ay, kulang. Yan. Yun oh. Yun oh. So mga idol, pumalit muna si Idol Juster kay Idol Brian. Kasi super bigat yung ating hinihilahan ngayon sa lambat mga idol. Kaya no, palit muna sila. Si Idol Brian muna yung nagtatanggal uli ng lambas, ng alimasag. At saka si Idol Juster naman yung humila ng lambat. Ayan. Kasi super lakas si, si Idol Juster. You know. Kita nyo ang kanyang muscle mga idol. Oh. Talagang tik-tik na tik-tik to mga idol. <laughs> Relax, relax muna si... Oh, tanggal muna ng huli natin. Si Idol Brian, ayun oh. At saka yung mga nahuli natin isda mga idol. Oh. Yan. Yung matanggal na. Susunugan.
At konti pa yung nahila natin mga idol. At yan na yung huli natin alimasag ay. Pwede ba ko na? May pa man na? Wala pa man na? Wala pa. Okay pa sa all right yan. Marsa, masarap sa pinirito mga idol, oh. Sunugan. Masarap sa pinirito. Ayan oh. May alimasag sana nito mga idol. Kaso nadaanan nga tayo ng troll. Sayang talaga yung dalawang panyo natin. Nadalihan tayo ng troll. Amihan na yung hangin. Sana tuloy ng kalmada. Iyon oh. Alimasag pa rin dito mga idol. May alimasag pa rin dito. Iyon oh. Namuti-muti man oy. Aw idol. All right nga all right siya mga idol. Iyon oh. At ayan pa talaga mga idol oh. Ganun lang pala ang diskarte. Iyon oh. Iyon oh. Kaswerte naman tayo mga idol. Nakaswerte na naman. At naswertihan din yung lambat natin. Iyon oh. Alimasag. Napakaganda ng alimasag dito.
Yun oh. Yun oh. Yun oh. Yun. Hey! Kaya. <laughs> Ay, ano yan? Ay. Kala ko ano? Kala ko pating. Kala ko baby shark. Yung tuloy yan dito, ganun dito na na zero twenty ah. Huwag tang tayo ng zero twenty.
Maro, maro tayo mawa.
<laughs> Huwag tang tayo ng zero twenty. Yun oh. So, time check muna tayo mga idol. Ano nang oras? So, mga idol, time check muna tayo. Yung oras pala natin mga idol ay alas otso na. Alas otso yung punto mga idol. Saktong-sakto. So, nagsimula tayo kanina mga idol ay alas singko kuwarenta y siyete. Nagsimula tayo sa paghila ng lambat. Kaso, naputol. Naputol yung lambat natin at hinanap natin yung buya. Wala na talaga, hindi na natin nakita. So, nadaanan pala tayo ng troll. Kaya mga idol, nawalan tayo ng dalawang panyo na lambat. Sayang. Sayang yung dalawang panyo mga idol. Kahuli pa sana yun ng alimasag na marami. Yun o. Blessing mga idol o. Yan. Agoy ka idol.
Atoy. Sorry dol. Ah, patang pala mga ano, pag ano, ay, umok na.
Ano pa rin panyo?
Ha?
Ano pa sa panyo ni?
Ano umok man? Ano ko dol, pa dol, pundo dol. Mga idol, tapos na tayo mga idol. So mga idol, tapos na tayo sa paghila ng lambat mga idol. At yan o, yung huli natin o.
Yan. So, pauwi na tayo. At yan na yung huli nating alimasag. At saka yung isda na natanggal na mga idol. Oh. Ayan siya. So, yun mga idol. Maraming salamat to. So, yun mga idol. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panono panonood dyan. Mula umpisa ng ating video at hanggang sa ating pagtapos. Yun, maraming salamat. Lalo na sa mga hindi nag-skip. At patuloy na nanonood. Thank you sa inyo lahat mga idol. At sa walang sawang suporta. Yun, at bye-bye muna idol. At